Mga kababayan.
Ganito kasi yun eh, yung mga pangyayari ng unang ano namin dito sa ano sa Riyadh.
Oh.
Kasi merong ano eh, may nag ano sa amin, nag-offer sa amin na libre lahat. Pero pagdating namin dito, yon, ito, ganon. Tapos ito, pero nakakain naman kami ng pruta 3 times a day.
Porota, 3 times a day. Anak ng tokwa, oh.
Ay, kagaling naman.
Tsaka ano, minsan nag-ano rin kami, nagtatamis kami.
Pero matabang ka mo.
Yung tamis.
Taba, hindi, tamis pero maalat.
Tamis pero yung ano niya, hindi kasi ano pare-parehas, minsan maalat, yung tamis, tsaka ano, matabang.
Ibig sabihin, hirap pa kayo noon.
Hindi naman gaano yung mahirap yun kasi ano eh, 3 times a day naman kami nakakain ng pruta eh.
Walang pambili. Oh, ganun ba yun?
Tapos minsan tamis.
Ah?
Oh, ganon. Tapos minsan nagbobornable kami ng ano kami ng mga basura.
Ah.
Ang saya-saya nga namin ngayon. Mm.
Ah, dapat dito tayo. Ah, sige.
Kaya kahit paano, okay naman kami.
Hindi ko sa kanya.
Pero sana pagdating ng araw, yung nararanasan namin, maranasan nyo rin.
Hindi na.
Oo, hindi malayo mangyari yon.
Para happy.
Oh, katulad ngayon.
Para maranasan nyo rin kamo ang buhay sa Saudi kamo.
Oo nga.
Nakakala ninyo.
Ganito lang po ang buhay ng Saudi.
Akala nila may pera na.
Oo, akala niyo siguro mapira kami dahil nandito kami mga kababayan. Hindi.
Bakit?
Si Oscar lang ang may pera. <laughs>
Bakit mo na ipinaling sa harapan? <laughs>
Ganun, para makikita yung dinadaanan natin, yung ang view ng Saudi Arabia.
Ganda-ganda na ng banat.
Oo. Oo.
Ganda na ng ganda-ganda na. Umiilaw ba?
Oo, may ilaw. Oo. Berde ang ilaw. Ayan yung driver namin. Si napakabait, napakabuti na tao to.
Ayan, matulungin yan.
Matulungin.
Oo, sana nga tumakbo sana siya sa susunod na halalan eh.
Eh, boboto nyo.
Oo. Madaling kausapin, yun nga lang, mahirap hanapin.
Makakatulong ito sa inyo.
Basta ako abugago.
Mm.
Oo. Kung sa ayuda, maasahan nyo ito.
Tsaka, Tsaka kung may problema kayo, ang plataforma niya,
Madali lapitan yan.
Oo.
sarili niyo na lang kasi may sarili din siya problema. Yun lang.
Kaya tandaan nyo itong tao na ito, taga Tuao, Cagayan.
Mm.
Sigurado, maasahan.
Kapag nagsasalita doon, ito dito tumututok sa kanya kasi maganda yung ano niya eh, yung mukha niya.
At dito kami.
Talagang gwapo yan. Oo.
Ako nga pala si Joel, ito, isang hampas lupa, magbobote. Pero ay, dito na ako ngayon sa Riyadh, kumakain ng pruta, ng tamis. Yan, mga kaibigan ko yan. Nung dumating ako rito, wala akong alam.
Ngayon, siya na ang mas marunong sa amin.
Walang alam pero kundi kumain ng kabsa. <laughs>
Oo. Naliligaw ako noon. Tinuruan nila ako maglagay ng palatandaan. Sabi nila kapag may kalsada malaki, lagyan mo ng ilaw para hindi ka maligaw. Sabi nila.
Kaya magdala ka ng lubid.
Eh ngayon, nung tinanggal yung lubid, naligaw.
Oo. Sabi nila, lagyan mo ng puno. Nung nawala yung puno, hindi ko na alam. Pabalik ako.
Kaya akala nyo, pagka nandito sa abroad, mayaman na. Hindi ah. Masaya na mahirap. Kala lang ninyo, sana yung nararanasan namin dito, maranasan nyo rin balang araw.